Natatanda mo ba yung ginawa mo sa akin nakaraan? Ha?
Sorry nga, di ba?
Ayos ayusin mo, day, ha? Pinagpalit mo ako sa dalawang na yun, ha? Yung tawang ko. Ano mapakain sa'yo nun?
Alam mo, ano magagawa ko?
Ano mapakain sa'yo nun? Huwag ka...
Masarap ako.
Oh, sarap. Mm, kapul.
Usi ka ba, Day?
Usi. Ay, baril ba yun?
Usi, usi!
Ay, Usi. Oh, bakit? Bakit dong?
Kasi kapag wala ka sa isang araw, hindi nabubuo ang isang araw ko.
<laughs> Sweet mo naman, oh. Ano? La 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 la.
Hi, Day!
Baby.
Ano mo nang nakarang araw? Tangin, hindi makatulog ako.
Grabe ka naman sa akin.
Iniisip kita. Sabi sa akin ng misis ko, ano ba, ba't di ka matulog? Sabi ko, ano ba? Iniisip si Inday. Sana kaya yun? Iyak-iyak ako, oh. Sa kama, oh. <laughs> Eh, wait lang, nandiyan si Foreman. Ano mo na, sige, kunyari may bibili lang ako.
Si Foreman, magtago ka dyan. Si Foreman.
Oh, sige, sige. Ah, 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 pabili, pabili, pabili ako nito.
Huwag mo siya. Sige na, umalis ka na. Umalis ka na.
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay, makapag-umigil nga ako para makakita ko ng mga apam-apam. Ay, ito, gwapo.
Bili.
Ay, storbo ka naman. Nag-uumigil ako.
Bibili ako eh.
Ang bibilin mo?
Putok.
Putok?
Hindi.
Sakto, may putok. Sa kaliwa kanan.
Hindi yan. Hindi yan.
Ay, ay, tinapay ba?
Baho mo na yan eh.
Wait lang. I gonna check. Ay, wala na, kuya.
Alay, anong, anong ginagawa mo dito?
Bumibili ako ya.
Ha?
Bumibili lang.
Dinidiskarte mo na naman to?
Hindi yan.
Di, sige na, umalis ka na.
Mas nga dito, mas...
Sige na, hindi, wag Foreman.
Ito.
Huwag mo hawakan. Ano dahil nagpapadiskarte ka naman sa iba?
Nabili siya. Nabili nga siya eh.
Ano? Natatanda mo ba yung ginawa mo sa akin nakaraan? Ha?
Sorry nga, di ba?
Ayos ayusin mo, day, ha? Pinagpalit mo ako sa dalawang na yun, ha? Yung tawang ko. Ano mapakain sa'yo nun?
Alam mo, alam mo, magagawa ko, masarap ako.
Ano mapakain sa'yo nun? Huwag ka... Oh, sarap. Mm, kapul. Ano, umiiyak ka na naman sa harapan ko. Ano mapakain sa'yo nun?
Sorry na nga eh. Yung mga sa, sa kantin, may tira-tira doon eh kasi napakainin nila ako.
Eh, sa... Eh, sana sa atin, nasa ano tayo, nasa labas tayo kumakain tayo ngayon. Hindi ka na nga hindi sa nagtatrabaho. Wala tayo eh.
Ipinalis mo ako eh.
Wala, paano kita, di kita papalisin nun? Eh, inano mo yung dalawa, nagpadiskarte sa'yo. Oh, nagpagalaw ka naman, oh.
Sorry na nga. Sorry na, Borman.
Oh, parang nagbabago ano, bago yung ano mo, hairstyle mo ngayon, ah.
Ay, ito. Oh, nagpagupit kasi ako.
Ha?
Nagpagupit ako. Kasi nagmahal, nasaktan.
Pagupit ko.
Ito, short hair.
Hmm.
Hashtag Inday Toppings Overload.
Day, ito, day, ah. Sabi ko sa'yo, day, ah. Iniwan ko sa'yo yung ano ko, yung nobya ko. Iniwan ko yung nobya ko para sa'yo.
Oo nga.
Tapos anong ginawa mo sa akin? Sinaktan mo ko. Oh.
Hindi kita sinaktan.
Sinaktan mo ko, putang ina mo.
Huwag mo naman ako murahin.
Labas ka dito, suntukan tayo.
Ayoko.
Day, ito, day, ah.
Parang nangyari nun, basketball eh.
Bakit?
Ako na yung gising ko, ako pag-ipaul.
Hindi ka naman siniko nila. Ang ginawa ko lang, wait lang!
Ito pa tayo.
Pagsalitaan mo ako, Foreman.
Ako, salita ka! Magkano ka ba?
Um, kahit two hundred lang ako, Foreman. Para makabawi-bawi man lang.
Magkano? Ano sabi, magsalita na.
Ito, minahal kita ng totoo, Foreman.
Oh.
Binigay ko naman lahat.
Ako din, minahal din kita, minahal din kita.
Pero ang ginawa mo, masarap sila eh.
Oh.
Ikaw kasi hindi ka masarap eh.
Ito ba tayo ah? Sayang tayo, ito mo. Foreman plus Inday. Alam mo na yun. Pag pinagsama yung call sign natin.
Ano yun? Uday?
Oh, di ba?
Parang ang baho naman.
Day, buha mo na nga, day. Makatauhan ko doon.
Ayan, ayan ang gusto ko. Ito. Ito, tinapay. Mainit pa yan, bagong luto.
Mainit, lamig-lamig, nakalagay nga sa plastic.
Ito, oh. Anong gusto mo?
Sinayang talaga, day. Nangihinayang ako.
Pinagong, pinagong yan, pinagong.
Sayang, day. Nag-ano tayo? Out of town sana tayo.
Ay, baka gusto mo ng slice bird.
Slice bird ba to?
Ito, slice bird. Slice bird.
Kano to?
forty-five, fifty.
Wala, di, di na rin ako babalik sa'yo. Wala kang kwentang tao. Sayang tayo, may keep, keep the change sana yan tayo.
Some...
Ay na, fifty.
Ito naman to si Foreman.
Yung taon to.
Sige na. Wala mo lang goodbye kiss bago ka umalis.
Goodbye kiss pa, niloko mo na yung tao. Oh, Ayoko na makita sa susunod yung mukha mo ah.
Grabe ka naman, Foreman. In fairness, ah, gumagawa po si Foreman, ah. <laughs> Pero okay lang. Maganda pa rin ako. Eh, buti nakaalis na si Foreman. Sana may gwapo naman dumating dito.
Day, ako yun. Gwapo?
Ku- kula!
Ako, walang iba.
Kula! Kulas!
Nakita ko si Foreman, galit na galit ah. Ayun, nagwawala oh.
Kaya, huwag ka magpakita. Baka makita na naman tayo. Alam mong selos na selos sa, sa, sa inyong dalawa ni Rene.
Alam mo, alam mo ha? Bakit ba? Ano bang ginawa mo sa kanya? Niloko mo. Nang timer ka. Alam mo kung bakit?
Uy, ikaw kumarat-karat sa akin, nakawalo ka na sa akin eh.
Okay lang yun, alam ko naman naman hindi ka. Diba?
Oo, sorry na nga, di ba?
Pero day, nagbo-blooming ka ngayon, day.
Ay, oo, may gamit ako sa face ko, barita. At saka surf.
Barita. So, ah, naglalaba-laba ka sa mukha.
Nagagamit ako sa mukha. Hindi naman to labahan. Siyempre, ano ko yun eh.
Joke lang.
Pag, di ba, pag matutulog ako, ayun yung ginagamit ko sa face ko.
Ah, sleeping ano?
Mm, sleeping soap.
Oo nga. Parang ano, graba oh.
Grabe ka naman sa akin, Kulas.
Pero ang ganda mo pa rin, day. Tsaka ang bango mo, day.
Uy.
Anong gamit mo, day?
Ay, meron ako yung ano, chlorine. Nag, naliligo ako ng chlorine.
Ah, mabango yung glory, matagal mawala yon.
Oo.
Ganun, ayun ang mga kahinaan ko. Doon ang weakness ko.
Masarap ba ako?
Wow.
Masarap ba ako?
Ah! Wow! Day, ganda mo, day, day.
Uy, di ba nung nakaraan binanatan mo ko? Banat ka naman sa akin. Baka may banat ka.
Sige.
Day!
Usi ka ba, day?
Usi. Ang baril ba yun?
Usi, usi.
Ah, Usi. Oh, bakit? Bakit dong?
Kasi kapag wala ka sa isang araw, hindi nabubuo ang isang araw ko.
<laughs> Sweet mo naman, oh. Ang sweet mo, Kulas.
Meron pa, day. Meron pa, day. Meron pa, day.
Ay, may isa pang banat. Sige, banatan mo ako.
Um, wag, wag ikaw.
Todo.
Banat lang, mga coach.
Ah, sige, go.
Day.
Dong?
Day?
Dong?
Tubig ka ba, Day?
Bakit naman, Dong?
Nangihina ko, Day, pag hindi kita nalalaklak, Day.
<laughs> Grabe ka naman, Kulas. Sige na. Ano, ano gusto mo?
O sige na, kuha mo na lang.
Ililibre kita.
Libre?
Libre kita, Kulas.
Ang bait mo talaga, Day. Kaya, mamaya, isi-chat kita mamaya, ah.
Sige na. Ano gusto mo? Oo, hindi.
Ha?
Bigay mo sa akin yung ano mo, yung Instagram mo. Kasi bago na yung Instagram na.
Wala akong Insta. Ano ba yung Insta na yan? Ano lang ako?
Ano mang gusto mo?
I-bluetooth ko na lang yung pangalan ko.
Ang na Bluetooth. Makaluma na yon.
Ah!
Sige na, um umano ka na lang dito. Mamaya na lang.
Kuha mo na lang ako ng ano, Day. Ito, Day, yung gumagalaw na pusa, Day.
Ay, pampaswerte namin yan dito.
Ay, pambaserte yan. Yung lang ang tinapay.
Oo. Ano tinapay?
Ayun, ayun, ayun.
Itong buns.
Yan, Vans. Wow.
Ito isa.
Oy, Day, Vans ka ba, Day?
Ay, ay bakit ka na na?
Meron!
Ay, ay, bakit, Dong?
Vans ka ba?
Bakit?
Ipalaman mo nga itong boto ko.
Ay, huwag naman, Dong. Ito naman, masakit naman yun, Dong. Kainin ko yung buns sa may bato mo.
Oh, oh. Bigyan mo kong palaman, Day. Ano ba naman yan?
Sige.
Parang ano, palaman ko, Max. Ano yan?
Sige na, uwi mo na to. Sige na, masarap ipalaman yan dito. Pagising mo, magkape ka, tapos Max. O, sige na.
Mamaya, mag-P M ako sa'yo, ha?
O, i-bluetooth mo, ha?
Eh, bluetooth ko ang chat ko.
Yung number, yung number mo.
Oh.
Sige na. Balik ka dito mga alas sais ng gabi, ha? Sige na.
six thirty, andito na ako.
Makawalo ka sa akin, Dong.
Magkawalo at makacham, ha?
Oo, sige.
Love you, Day.
Love you too.
Flying kiss ko. Uy. Baho. Love you.
Love you too. Buraot patak. Ako naman talaga. Buti na lang masarap talaga ako. Lahat naiinab sa akin. Ay, buti nakaalis na si Kulas. Makapagwalis nga. Dumi naman ng tapat. Ah, la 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 la.
Hi, Day!
Rene. <laughs> Nabibigani. Eh, la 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 la.
Pinamasdan kita, Day! What a beautiful day!
Rene! Rene, bakit nandito ka? Baka makita tayo ni Foreman.
Ba, dito ka na ba nagtatrabaho, Day?
Ay, di- dito na. Kasi pinaalis ako eh, na, ni engineer. Kasi daw maharap daw ako. Kaya dito ako sa bakery.
Huwag mong pansinin yun si Foreman. Ako bahala sa'yo, basta nasa kamay kita, safe ka.
Anong gusto? Gusto?
Nasa mabuting kamay ka, Day. Kumusta na, Day?
Okay lang naman ako rin.
Wow, ganda oh. Ganda pa rin. Ang ganda.
Nagpaano ako, nagpa, nagpapunta ko.
Day, ano nagda, Day? Dito ka na ba nagtatrabaho, Day?
Oo, Dong.
Day, na-miss kita, Day.
I miss you too, Rene.
Ano ba? Dito ka, dito ka. Ano mo nang nakarang araw? Tangin, hindi makatulog ako.
Grabe ka naman sa akin.
Iniisip kita. Sabi sa akin ng misis ko, ano ba, ba't di ka ba tulog? Sabi ko, ano ba? Iniisip si Inday. Sana kaya yun? Iyak-iyak ako, oh. Sa kama, oh. <laughs> Oo.
Ang sweet mo naman sa akin, Rene.
Sabi ko sa Inday, di ba? Di ba, hinatiran kita ng pag-ulam nakaraan.
Oo, yung nakaraan.
Kasi iba yung pagmamahal ko sa'yo, Day.
May nakalimutan ka sa akin, Rene.
Ano yung kalimutan ko, Day? Nakano tayo?
Hindi mo ako sinulatan! Wala kang binigay sa akin sulat!
Nagpadala ko sa Kalapati, ah.
Ay, nasa...
Hindi na ano...
Inulam namin yung kalapati.
Ay, wala, wala, hindi mo na ano yung sulat.
Kaya nga.
Day, ano ba, Day?
Dong.
Pag hindi kita nakikita, Day, tangina na, wala akong nagawa, Day. Iyak nang iyak lang ako.
Sweet mo naman, Rene.
So, ito ah, yung dalawa na yan, si Foreman tsaka si Kulas, wala, mapa, walang, wala kang mapapala dyan.
Oo. Wala, wala yan.
Kung sa palakasan ng dating, rin eh.
Rene talaga.
Ha?
Oo, Rene talaga.
Pero ba? Amasdan kita. Nang di mo... Mati ni Idol to!
Ang cute, ang gwapo.
Day, paano ko, Day? Um, paano ko nito, Day? Ito, pizza? Ano yan? Pabila ko niyan.
Pinakilig. Utang.
Magbayad naman ako, Day.
Tang Rene.
Sahod. Yeah. Isa nito, tapos... Kape, Day, kape. At saka, ano, may ano ko niyan, cobra, Day, cobra.
Wala kaming cobra out of stock. Kainis.
Yeah, kahit ano nandyan, Day. Oh, Bango, Day.
Oh.
Day, ano, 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 it's day, hindi naman na magluto.
Ano ba gusto mo?
Ano mo, Day?
Kape.
Ito. Isa nito, Day, ito.
Ina.
Tsaka yon. Cobra, Day.
Cobra. Wait lang, kukuha ko ng tinapay.
Yuko ka pa konti para makita ko yung dibdib mo, Day.
Uy, huwag mo kubusan. Baka ma- marami makakita sa atin dyan.
Hayaan mo na, halika na, halika na.
Wait lang.
Yan, kunin mo yan.
Isa na ito.
Oo. Tap, ay!
Ay!
Ayan, Day.
Wait lang, Dong. Tulungan mo ko, Dong.
Sige, halika mo.
Ay!
Ay! Ayan, Day. Yan, sige, Day. Day. Tapos, Day, ano tayong tubig?
Mm-hmm.
Ano kung tubig ka para pag nauwaw ako, hindi ako mapawisan, para fresh ako palagi.
Tubig. Oh, sige. Oh, sige. Sige.
Ah! Day.
Tubig.
Ayan, Day.
Ito.
Ano sa akin, Day?
Nauwa ko, Dong. Ang sarap mo, Dong.
<laughs> Yan. Eh, si Foreman. Eh, wait lang, nandiyan si Foreman. Ano mo na, sige, kunyari may bibili lang ako.
Si Foreman, magtago ka dyan. Si Foreman.
Oh, sige, sige. Ah,
Huwag mo siya.
Ano
Sige
ah, pabili, pabili,
yan,
na, umalis ka na. Umalis ka na.
pabili ako nito, ha?
ano yan? Ano yan?
Ha? Hindi, pabili ako nito. Day, panis.
Sige na, Rene.
Ano gagawin ng engineer? Eh, hindi diskarte ka?
Hindi.
Bumili. Bumili siya.
Hindi yari ka kay engineer, sumbong kita.
No.
Sabi ko sa iyo kasi. Rene naman.
Day, mamaya, ah.
Oh, Bembang.
Oo.
Love you.